Hello mga kabalat! Bago nga po pala ako umuwi ng bayan ay ako'y pumunta dito sa aking mga kapitbahay. Minsan po talaga para talaga ako politiko na nangangampanya dito sa amin. Sabi nga ng mga kamag-anakan ko ay alam na alam daw nila kapag ako'y umuwi dito sa amin sa baybay at napakaingay ko daw. Una ko nga po palang nadaanan ay itong si Tia Rosie, kapatid ng aking nanay, at ipinakilala sa akin ang kanyang alagang baboy. Pinangalanan ko itong Pepa. Parang gusto ko nga po itong iuwi sa aming bahay at para kami may mga kababuyan sa bahay. <laughs> Kababuyan talaga, para naman ang sagwa ng pagkakasabihan eh. Then next station naman po ay dito kay Tio Tony. Siya po ay kapatid ng panganay ng aking nanay. Hanga nga din po pala ako dito kay Tio at kahit biyudo na siya ay nagsusumikap sa buhay upang matulungan lamang ang kanilang pang-araw-araw.
Nay.
Medyo challenging po talaga ang mga ganitong panahon sa amin dahil sa hindi na makapamiwas ang mga tao dito. Kaya isa sa mga alternative nilang pinagkakakitaan ay ang pagtatain or panghuhuli ng mga hipon gamit ang tain.
In.
Alam mo talaga kung mayaman lang talaga ako, bibili na lang sana ako na disisaka yung pangkuryente para hindi na si Tio mahirapan sa panghuhuli ng hipon. <laughs> Charing lang. Uy, joke lang po yun. Si Tio rin po ang gumagawa ng tain na kaniyang ginagamit sa panghuli ng hipon.
Yun na.
Masarap sanang isigang yung hipon kaya lang naibenta na doon ni Tio para daw po may pambili sila ng bigas at, may, at mga gamit sa bahay.
Yun pa. Yo! Oh! Malalaki ang hipon, uha.
Ito malalaki din.
Ang pamain niya, Tiyo, ay niyugan eh.
Hindi inihaw at ang inihaw ay walang putol.
Yung binangi daw dahil ibang inihaw at binangihan ni po. Sabi ko nga, sabi ko nga. Ayan, meron, meron pa. Ayun, may huli din. Ayun, oh, lalaki. Oh, ha?
Pero alam niyo seryoso, yun po mga gumagawa ng ganyan, tigilan niyo na po ha. Una, sinisira niyo ang ating mga ilog. Pangalawa, lumaban at mamuhay po tayo ng patas. Kasi may mga taong kagaya ni Tio Tony na sa kabila ng kahirapan, lumalaban siya ng patas sa buhay, okay? Alright.
Naniyo.
Yo! Oo nga. Okay.
Ito marami.
Yan, very good.
Kunin ninyo yung kuwan, yung bihagan doon.
Dami diyan nalilin.
Ting.
Kana.
Oh, oo nga, honey. Ayun, nasa mga gilid-gilid.
Ilalagay na sa kuwan at
May ba may
Ayun.
dadalhin sa bayan.
isda pang huli.
Bangaw yung hipon na eh. Makita ng mga iyan. Ayan, kukuha lang sana ako ng isa. Ay, nakaamba na pala yung isang sipit.
Ay, bakul, mayaksan.
Atiyo. Ako pati pala isda ay nahuhuli na yan, honey.
Hmm.
Wow. Oo nga, lahat. Dami din, oh, ha.
Mama,
Di, anong ililipat mo?
Bayaksan naman iyon. Ay bayaksan.
itong malalaki, ito kukuha sa
Oo, yung malaki. Ibibihag.
pagbibili, eh, dadalhin na sa bayan.
Oo, oh, yan. Yun, oh, dami.
Dadalhin na ni sa bayan na yan.
Yo. Ayan ngayon?
Hmm.
Laki.
Yan, oh. Okay na, Tiyo. Thank you. Yan, oh. Pinipicture Ko laang. <laughs> Sila.
So, move on po tayo sa ating vlog. Dahil Sunday na nga po pala ay kailangan ko pong umuwi ulit ng bayan para makapagtrabaho. Kaya lang sinaman ako ng pakiramdam siguro ay dahil na rin sa lagi ako nauulanan dito sa baybay. At syempre dahil nandito na naman ako sa bahay na tinutuluyan ko ay ako'y nag-impis na rin itong aking mga damit at saka naglaba na rin. O diba ang sipag ko?
Ha?
After ko nga po pala ng mga ginawa ko ay bumili na din po ako ng tilapia doon sa lako at nagluto na rin ng pangtanghalian. So nabili ko po itong tilapia ng one hundred pesos isang kilo. Dumating nga din po pala itong aking kapatid na si Jean at tamang-tama naman dahil medyo marami itong nabili kong isda. Hindi pa rin po tumitigil ang ulan dito sa amin ay kaya di pa rin kami makapag-vlog ng maayos. Buti na lang at kahit papano ay meron ako na ikikwento sa inyo at maraming salamat po sa inyong palagiang suporta sa akin. Muli ako si Miss Jen and I'm proud to be Nakarin.
Vlog.
Maraming salamat po sa inyong palagiang suporta and see you on my next vlog. Bye!